Limang bagay na wag na wag mong gagawin dito sa bansang Saudi Arabia. Kung ayaw mo mapahamak, <laughs> okay, ayaw mo makulong dito sa Saudi Arabia. Itong limang bagay na ito, actually marami po ito sila mga idol. Pero ito lang muna ang ibibigay kong lima na tips, okay, na wag mong gagawin. Pero marami ito, pero siguro sa next video gagawin natin. Okay, so number 1, alak. Alam naman natin, sobrang 100% bawal na bawal dito ang alak sa bansang Saudi. So sabi ko nga, maaari sa ibang bansa, sa Middle East pwede, pero doon sa mga private place. Like Dubai, I think, UAE open, may mga ganon. Pero dito sa Saudi, lalo na ako sa Jeddah, bawal na bawal po. Paano ko nasabi yun? May mga kapwa din tayong talagang mga matitigas na ulo, <laughs> pasaway, diba? Alam naman nilang bawal, pinipilit. Hindi makatiis. Okay, hindi makatiis. Actually, muntikan na rin ako, nakatikim na rin ako before. May mga kapwa tayong mga Pilipino nung bago ako doon sa kabilang bahay. Napasama ako sa parang grupo, sa kabilang street yun eh. Eh, mababait naman sa umpisa, nagbabasketball kami. Okay, pero sa gabi may ginagawang kalukuhan. Yun, so merong tinatawag na sadiki. Ala ko nga 7 Up eh. Ala ko nga Sprite eh. Pag ininom mo ay nako, mukhang may tama ka talaga doon. O, di ba? Yun yung pang-replace doon sa atin sa Pilipinas. So may gumagawa dito sa Saudi. Okay? Eh, yung isang lalaki na yun, yung parang pinuno namin, sumasakay sa akin yan, may dalang bag. Binibigyan ako ng soft drinks, chicheria. Nalaman ko lang pala yung kabilang soft drinks, eh may laman, binibenta, dinideliver. So pag nahuli yun, huyari ako kasi sasakyan ko pa siya. Muntik na lang, buti nagsabi yung isang kasama na laging kasama daw yung ating boss pero may ginagawang kalokohan yan. Okay, at na-actual ko naman nakikita sa bahay, nakatikim talaga ako niyan. Tamang tulog, pero sabi ko hindi ko pwede to kasi pwede mangyari sa atin. At umalis ako doon, kumalas ako doon, nagtampo sila sa akin. Ang ginawa ko, nag-ML na lang ako, <laughs> nag-Mobile Legends pa. A month ago, nabalitaan ko na lang after a month, guys, 2014 to ano, ako dumating doon, dito sa Saudi noon. Siguro, mabalitaan ko mga 3 months, 2 months, ayan, mga nahuli na, nakulong na. <laughs> Kasi nga, may mga nakatimbre kasi actually sila nagpapautang din. May kinukunan din sila, siguro tubo-tubo na lang, ay hindi nila napautang yung ibang lahi at nagsumbong. Tapos kaya nung lumabas sila, siguro nabibitin sa madaling araw, minsan alas 3, eh ako dumadating minsan alauna, alas 2, dumadaan ako doon. Yun, na checkpoint sila. Ayun yung mga pulis dito sa Saudi, matalino na rin, inaamoy na rin, marunong na rin. Ayan, so madaling salita, huli sila, okay, kulong sila. Kaya wag na wag niyong gagawin. <laughs> Okay? Meron nga dito eh, meron din dito eh, sa gas station na meron. Kaya sabi ko, iwas-iwas. Nakatikim lang din ako, pero takot din ako. Pero meron talaga guys, meron. I-comment nyo sa akin na sino yung nakatikim sa inyo. Okay, ako talaga nakatikim nung nagpagawa ko ng sakyan, pero tinigilan ko na.
Di ba? Mahirap na, mahirap na. Okay, sige, comment kayo kung nakainom kayo, nakatikim kayo. Okay? So, yun yung first video. So, second video, second, number 2. Guys, ano naman, favor naman, kung napanood mo tong video na ito, ofw Pinoy TV, kung isa kang ofw, please share this video, like, comment, okay? And then, isubscribe mo na rin ako para lagi kitang update tuwing mag-upload ako about ofw content, okay? Number 2, magpipicture ka or magbibideo ka sa public place. <laughs> Nangyari po sa akin nung bago ito. Alam ko naman yon, pero hindi naman talaga nagpipicture ako. So, kasi nung ako'y nasa school, katabing pinto, ang dami naman ibang lahi. Ganun yun eh, yung mga family driver. Ipaparada mo yung sakyan mo sa malalayo, pupunta ka ngayon sa may pintuan, labasan ng mga alaga mo. Kasi mga alaga mo, hindi yan makakalabas pag wala kang ibibigay na ID or yung ikama doon sa security guard. Kasi yung security guard ang tatawag doon sa mga alaga mo na pwede ka na lumabas kasi secure na, may ando na yung driver. Kasi hindi lalabas, kasi yung mga alaga ko babae. Ang mga babae ganun mga idol. Hindi yan sila basta nakakalabas, walang susundo. Safety talaga ang mga babae. Para alam ng security na ang susundo is legit. Okay? Malalaman nung alaga mo na, ito driver ko to, saka siya lalabas at saka sasalubungin mo siya. Kaya nasa pinto ka. Ako nagkataon naman, nagpipicture kami ng mga ibang lahi at saka Pilipino. At yun pala, nasa likod namin, ano siya, naka-civilian police pala siya kasi susundo siya. Ah, di, naka-uniform talaga, susundo sa kanyang anak. Eh akala niya, nagpipicture ako doon sa naglalabasan na babae. Yun pala, nakabaliktad yung cellphone namin eh. Nagpipicture kami. Sabi, ano ba, sa amin nakatutok. Dinampot yung <laughs> cellphone ko. Eh bawal yon, sabi sa akin ng ganyan, mamulta, kukulong kita. Sabi ko, tingnan niyo sir, ganyan. Tiningnan niya, kinuha yung cellphone, hindi naman. So sabi niya, next time, huwag niyong gawin yung ganun. Pero hindi mo naman ginawa. Pero iisipin kasi nung iba, nagpipicture ka. Kasi may mga babae, ayaw talaga ng ganun. Okay, kasi nga, basta ganun na lang, huwag nang gawin kahit sabihin mong kayo nagpipicture. So yun, nagkaroon kami ng ano doon. So yun yung sinishare ko sa inyo. Huwag po kayo basta-basta magbibideo sa mga public place kasi may mga amo pa rin mga babae na talagang sumusunod sila. Okay lang yung mga kabataan, tanggap naman yan eh. Pero hindi pa rin eh. So avoid yan ha, bawal, huwag basta-basta magpipic. Katulad kahapon, punta kami sa airport, sinundo ko yung amo ko. Sarap pagpapicture, magbibideo doon kasi may ano, pero hindi na, iniwasan ko lang. Nagpicture na lang ako doon sa walang tao talaga, yung area. Okay? So yun, iwasan nyo po. Yun po yung number 2. Okay? Huwag nyo na ipilit. Kung ipilit nyo, nasa inyo po. Yun naman, advice ko lang naman. <laughs> Di ba? Mahirap sa huling pagsisisi. Number 3, itong mas malupit. Pero na akong kapitbahay dyan. Actually, sumama din siya sa amin. Bago lang siya, pero pumunta siya doon sa grupo na sinabihan ko. Okay, yung bawal na gamot. Imagine mo, ang tangkad, nagbabasketball kami, ang galing, ganda ng katawan, pero nung 1 year ata umabot. Bagsak na yung katawan niya, tapos nagsasalamin tuwing gabi. <laughs> Halata kasi sa mata pag gumagamit ka. Naabuso na yung katawan niya. So, hindi na siya nakikinig sa akin. Advice yun. Alam mo nangyari, kulong. Pinuntahan ng pulis.
Yun nakakalungkot dun. Kaya sabi ng amo ko, baka ako gumagawa, gumagamit. Hindi. Ano ko pa nga siya eh. Pinayuhan ko eh. Yun, pati yung asawa niya nakakaawa. Bakit hindi ko raw sinabihan? Aba, eh, matigas ang ulo. <laughs> So, nadala siya doon sa isang grupo na pare-pareho silang mga aywan ko kung nakauwi na kasi matagal na yun eh, 2014. Lalatiguhin ka pa nun. <laughs> Na-deport na, wala ka pang trabaho. O, di ba? Walang sahod. So, yan po yung number 3. Iwasan niyo po yun. Pero madalang naman siya, di katulad ng alak. Okay? And number 4, ayan, ito pa. Hindi lang doon sa alak o bawal na gamot ginagawa ng grupo <laughs> na yun. Sugal. Grabe kung magpustahan ng sugal, grabe. 100 real, 500 real. Yung isa, laki na ng utang eh, 6,000 real, grabe. Niluloko lang yung isang <laughs> matanda doon, nagkakabaon-baon na sa utang. Di ba? Kapwa na nga Pilipino, niloloko pa. Ay magkakasama-sama lang sa sugal. Sabi ko, tigil mo na yan, bro. Wala eh. Ayan. Una, bawal ang sugal. Pangalawa, baon ka talaga sa utang kung di ka marunong magsugal. Baraha ba? Baraha. Yung ginagawa natin sa Pilipinas, wag, eh, aywan ko nga, marami pang ganyan eh. Diba? Ay number 5, ito mas malupit. Kasama na itong mga babae ha. Makipagrelasyon ka sa may asawa o makipagrelasyon ka dito sa Saudi, okay, na hindi mo asawa o makiapid ka <laughs> na hindi mo asawa, okay, alam makipag-apid ka, bagay, o nga naman, di ba? So, bawasan nyo ha, makipagrelasyon, okay, ng ibang lahi na hindi mo asawa o ibang lalaki, okay, lalo na may asawa ka sa Pilipinas, yan, kayo nang bahala pag ganun. Bawal makipagrelasyon lalo na sa amo mo lalaki. Di ba? Iwasan niyo yun. Pag hindi mo asawa, huwag mo samahan, huwag kayo makipagkita. Maraming matitigas ang ulo eh. Iba pa, gusto pa nga ibang lahi, Pakistan, Indiano, may balbasarado daw. Ginawa ko lang content yan, daming galit eh. Hindi naman lahat ibang lahi na masasama. Nagkatuluyan talaga sila. Eh, single naman yung babae, single mom. Okay? Eh, doon na sila sa Pilipinas namuhay. Di ba? Kasi sa Saudi, kahit sabihin mo tunay ang pagmamahal nyo, dun sa ibang lahi na yun, makipagkita ka. Ang problema kasi dyan, pag naburot ka, <laughs> pag nabuntis ka, yun ang violation mo, di ba? Eh kung mahuli pa rin kayo ng pulis na wala kayong pakitang marriage contract, yari ka din, di ba? Yun yung sinasabi ko after nangyari, pag bumunga yung ginagawa nyo at nabuntis ka, lalo na kung kasambahay ka. So, iwasan nyo po yung mga bagay na ito kasi ito yung magpapahamak sa buhay natin dito sa Saudi. So, kaya ako, hindi ako titigil magbibigay ng mga tip idea, okay, na para makaiwas din po kayo. Okay, so yan po yung limang bagay na hanggat maaari, okay, ito yung pinakamalupit na huwag niyong gawin kasi mas matindi ang punishment dito. Hindi lang pera, abutin mo, kulong ka pa. Okay, so siguro sa next video, dadagdag ko pa yung iba. Hahaba lang po yung video ko. Again guys, share this video, like, comment, and then subscribe of course para lagi kitang update sa mga bago kong upload about OFW. Okay, this is OFW Pinoy TV. Share this video. God bless and bye-bye.